Medyo mababaw yan, no?
Saan?
Ayan, yan. Sabay kahoy.
Ay! Mababaw?
Hmm? <laughs> Ah, lamig!
Dito ako eh.
Hey, putang ina, lamig!
Babaw nga.
Ha?
Dito ako sa kabila.
Lamig!
Ah! Lamig! Puta na lamig, lamig! Wait! Ano? <laughs> Maganda naghihingalo eh.
Putang ina.
Malamig pa, no?
Inaano ka ng alon doon, tinutulak ka pa gano'n.
<laughs> Ah.
Napansin mo?
Masarap sisirin yun. Dito tayo sa may camera. Sarap. Guys, sisirin ko yung ano. So guys, sisirin ko yung ano sa baboy. Sisirin ko. Malamig eh. Ah! Malamig. Kaya oh, huwag ganun yung puso ko. Uh, sarap. Sarap maligo. Eh. So guys, oh, sarap ng tubig. Maano pa, masyado pa malamig. Malamig pa eh. <laughs> Malamig nga. Sakit sa tayo nga. Sakit pa sa tayo nga eh. Pero kung hindi masakit sa tayo ngayon. Hmm. At least nakaligo na tayo. Ah. Lamig. Oh. Eh. Malamig. Hindi pa tayo. Na, na.
Na?
Na.
Ah, ano?
Bawal kasi mag... Oh. Ah. Shit. Ah.
Sampa ka dito, tropa, oh.
Saan?
Sabay talon.
Mababaw.
Ha?
Mababaw.
Ito, oh.
Hindi, nga.
Kaso bigla, baka iagis ako ron.
<laughs> Woo! Saan yung pato?
Tangina, lamig.
Sarap maligo, eh. Kaso lang, malamig talaga. Ah! Shit!
Mahirap pala.
Ha?
Mahirap. Lumangoy pa po pag ganun.
Mahirap sa, ano, mahirap. Hindi ka makaano, pag ganun talaga. Tapos hindi mo maano yung sentro.
Tinutulak ka ng ano, alon.
Oo. Ah! Sarap. Ay, sinula.
Doon ka tumalo, no?
Saan? Saan tayo?
Subukan mo.
Tingnan natin. Ewan ko to.
Yan. Ay, tayo.
Pero malamig kasi. Hindi ko kaya lamig.
Yan.
Ganda pa naman dito. Oo, maganda. Ganda naman ito, yo.
Hmm.
Malakas mo agos.
Yung tropa, oh.
Saan?
Akit ka dyan.
What? May tinik to eh.
Ha?
Eh, sige. Baka tumalo ko, tatalon din ako.
Ay, tangina, malalim.
<laughs> Wala na, puro na kasi tayo kape.
Hindi, kaya. Kaso yung dangerous.
Oo. Ah! Yun, kita mo, bubula-bula. Malakas ang ano na. Ma malakas ang current nito, oh. Doon kayo pumunta na Richard, oh.
Ha?
Sa bundok. Di ba may daanan doon?
Ah.
Doon, akyat sa taas. Masarap sa tubig.
Lalim na ito, tropa.
Mga...
So, so tropa, subukan mo.
Saan?